A day in my life as a realtor. Hi, this is Miss Vanz, ang inyong ka-home finders. Schedule ng punch listing ng aking O F W na clients.
Nakaka-bless naman kasi may mga O F W akong clients na kahit hanggang turnover ng unit sila ay sa akin pa rin pinagkatiwala.
Kaya, let's go! Sa Casa Isabel Extension nga located yung bahay na nakuha ni Ka-Home Finders. Kaya good news sa mga Ka-Home Finders natin sa Casa Isabel Extensions. Marami na po ang na-turnover na bahay dito. At finally, nakatira na rin sila sa pangarap nilang bahay.
Bago nga pala ma-turnover ang bahay at mag-unit acceptance, kailangan muna dumaan sa punch listing. Sa punch listing ng unit mo, isasamahan ka ng assigned engineer para mag-check ng unit at kung may mga damage ito. Since O F W si client, ako muna ang magpa-punch listing. For the go! Sa punch listing, mahalagang chinecheck kung may water drop ba, pintuan at kompleto ito sa accessories. Kapag may init ka naman na assigned for punch listing, maigi na chinecheck yung mga water stain kasi dito nakikita kung may tulo ba ang bahay. Kailangan i-check din ang mga bintana kung na-open or close ba ito. Kapag nakatira ka na sa bahay mo at may na-encounter ka na tulo sa bubong, ay naayos naman ito ng developer dahil meron itong one year warranty. Ano mang damages na nakita mo during first punch listing, ay aayusin naman ito ni developer at pwede mo i-check for second punch listing. At kung sa tingin mo naman na okay na ang unit, ay pwede mo na ito i-unit acceptance. Ito-turn over sa iyo ang unit sa mismong araw at pwede mo na i-request ang pagpapatap ng kuryente mo. For more housing guide and tips, follow for more!